Mahigit sa siyam na raang libo ang bilang ng mga bagong botante mula nang simulan ng COMELEC ang uh, pagpaparehistro noong February twelve, twenty twenty-four bilang bahagi ng paghahanda sa susunod na eleksyon. Nangunguna ang uh, Region four A sa maraming bilang ng nagparehistro na nasa one hundred sixty-five thousand seven hundred two, habang ang National Capital Region naman o N C R na may one hundred forty thousand six hundred thirty-nine na bagong botante. Pumangatlo naman ang Region three na may ninety thousand nine hundred seventy-six, Region seven, thirty-one thousand nine hundred seventy-two, Region eleven na may fifty-five thousand three hundred twenty-five at Region ten na may forty-three thousand three hundred twenty-nine na bilang na nagparehistro. Ang Cordillera Ad-, Administrative Region o C A R uh, may mababa naman na bilang ng mga nagparehistro na nasa ten thousand three hundred forty-six, kung kaya't patuloy ang, uh, panawagan ng COMELEC sa mga kwalipikadong botante na magparehistro upang makaboto sa twenty twenty-five midterm election. Apila pa ng COMELEC, huwag nang sanang hintayin pa ang September thirty na deadline ng, uh, pagpaparehistro, lalo na't wala nang balak na palawigin ito upang hindi na maghabol sa mga ginagawang paghahanda sa darating na eleksyon. Para sa M B C T V Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.